Dahil merong nabanggit na ibang pangalan ang mister habang nakikipagtalik, pinutulan ng ari ang asawa. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pasintabi sa sensitibong balita. Naharap sa kasong kriminal ang isang singkwenta y singko anyos na babae sa Irisan, Baguio City matapos putulin ang ari ng kanyang mister dahil sa umano'y may ibang karelasyon ito. Sa investigasyon ng mga pulis, galing sa inuman ng mag-asawa na magkaroon ng pagtatalo sa gitna ng kanilang pagtatalik dahil biglang nagbanggit ng pangalan ng ibang babae ang kanyang asawa habang sila ay nagsisex. Sa tindi ng galit ng ginang, kumuha ito ng kutsilyo at pinunteriya ang maselang bahagi ng asawa at mabilis na tumakas. Agad namang naisugod sa ospital ang singkwenta y otso anyos na biktima matapos makahingi ng tulong. Sa kasamaang palad, hindi na naibalik ng mga doktor ang naputol na ari ng biktima. Narecover naman ang ginamit na patalim sa pangyayari. Naaresto na ang sospek at naharap sa reklamong paglabag sa Article two sixty-two o mutilation sa Revised Penal Code. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.